Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Bagamat ibinibida ng administrasyon ang paglago ng ekonomiya ng bansa, inihayag ngayon ng Philippine Statistics Authority ang mabagal na pag-usad ng Philippine economy. Ayon kay P S A Chief at National Statistician Claire Dennis Mapa, bahagyang umangat ang gross domestic product sa four point three percent mula noong Abril hanggang June ng kasalukuyang taon. Ipinaliwanag pa ni Mapa na nakapagtala ng negative zero point nine percent na pagbaba ng G D P base sa quarter-on-quarter pace. Mas mabagal ito kumpara sa six point four percent na naitala noong unang quarter ng taon. Kumpiyansa si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na maabot ang upper middle income economy. Sinabi ito ng Pangulo sa pagharap niya sa mga miyembro ng U S ASEAN Business Council sa Malacañang. Ang pagkakaroon ng upper middle income economy pagsapit ng twenty twenty-four ang isa sa inihayag niya sa unang State of the Nation Address noong twenty twenty-two, kung saan hangad niya ang pagkakaroon ng higit four thousand dollars o nasa two hundred thousand per capita income. Ayon sa Pangulo, malaki ang kanyang tiwala na makakamit ito dahil sa patuloy na pagbangon ng ekonomiya ng bansa mula sa epekto ng pandemya. Sa ngayon, ang Pilipinas ay nasa lower middle income bracket gaya ng bansang Vietnam, Laos, Cambodia at Myanmar. Tiniyak ng liderato ng Kamara na maipapasa sa tamang oras ang panukalang budget ng Administrasyong Marcos sa susunod na taon. Sa pagsisimula ng pagtalakay sa five point six eight trillion pesos na twenty twenty-four National Expenditure Program, sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na pabibilisin nila ang pagbusisi sa panukala. Dagdag ni Romualdez na gaya ng pangako, pagsisikapan nilang maipasa ang pambansang pondo sa mabilis na panahon. Base sa target ng House Speaker, tatagal lamang ng limang linggo ang pagbusisi sa panukala para agad na maipasa sa Senado. Sinibak ni North Korean leader Kim Jong Un ang military general kasunod ng kautusan na maghanda sa digmaan. Sa pagpupulong ng Central Military Commission, inalis sa pwesto si Chief of the General Staff Pak Su-il at itinalaga bilang kapalit si Vice Marshal Ri Yong-gil. Mahigpit din ang kautusan ni Kim na palakasin ang paggawa ng armas ng kanilang bansa at magsagawa ng mas maraming military drills. Ang hakbang ng North Korean leader ay kasabay ng ikinakasang joint military drills sa pagitan ng Amerika at South Korea. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.